So we are back again sa panibagong vlog na video. At ngayon ay nakapag-upload na ako ng isang reaction video, which is yung kay Bizarre Bob. Ito, ano. Tapos na to, ano. Ito, na-edit ko na siya, ano. Ngayon, ang balak ko ngayon is mag-upload pa ako ng isa pa, which is yung isa pang reaction video ngayong araw. Then, i-edit ko lang yung isa, tapos i-upload ko na rin. So anyway, yun nga, mag-edit ako ngayon, tapos bali dalawa yung i-upload kong reaction video. Then may mga ilan pa akong nakatambak na video sa files ng phone ko at dito sa aking laptop. So, iniba ko kasi yung mismong channel name nung pinaka main channel ko. Iniba ko, ang ginawa ko ay Rice Integrated Studio. So, may napanood ako kahapon. Okay. <laughs> May napanood ako kahapon, men. Like, napaka-cringe hayop. Oh my goodness, hindi ko alam kung matutuwa ako o maiinis. So, meron akong napanood sa pinakang main FB ko. So, wait lang ha. Bubuksan ko lang yung aking ano. So, bubuksan ko lang yung aking ano, Facebook. Okay. Ito. May napanood ako kahapon. Napaka-cringe. Which is, oh my goodness. So, ilalabas ko dito sa video na to, dito. Yung video mismo, ito yun.
So what's up po sa inyo guys, for this video is may gusto lang batiin, happy happy birthday sa iyo, Mean, and wish for you is ingat ka lagi and God bless. Sana may dumating pa sa iyo more blessings sa iyo and sa family mo. Ingat.
O, diba? Napaka-cringe hayop. Hindi ko alam kung matutuwa ako dun eh. <laughs> Which is, yung sinasabi kong ano, Mayan, yun yung dati kong crush sa school. Hindi ko alam eh. Parang napilitan na ata eh. Which is kaibigan ni John Gerald Pasios. Yung mismong John Gerald Pasios na yun is kaibigan ko. So, meron siyang kaibigan na pangalan Mayan. Hindi ko alam bakit parang napilitan na ata ako nun na maging crush yung babae niyan. Ewan ko. <laughs> Kasi yung mismong video na yon, eh, birthday niya yun. Birthday nung mismong babae na yun. So, ang ginawa ko, kailan ba to? Putik na yan. <laughs> Oh my God. 2019, hayop. Yung tipong hindi pa ako dito, ano, content creator. Or, pinasok ko na dati ito eh, na maging YouTube content creator. Kaso, wala, ganun talaga. Patigil-tigil lang ako. Tamang delete, tamang delete ng video. Tapos tamang delete din ng channel. Ganun. Putik na yan, may nag-comment pa nga dito eh. Sa mga hindi nakakaalam kung sino yun, men. Oh my goodness. Oh, which is ito eh, papakita yung picture. <laughs> Papakita ko. Hindi ko kasi alam kung pwede ko ipakita yung picture niya eh. Basta tayo mayari. <laughs> Putik na yan, bakit ko ginagawa? Ay, hindi siya pwede, par. Pwede ko to sa FB, pe. <laughs> Putik ko, matutuwa ba ako? Oh my goodness, ang pangit. Technically, mahaba dito yung aking buhok dito. Sa may gitna dito. Mahaba yan eh.
So what's up?
Up! Yung intro ga. <laughs> Ang cringe ang putik. Mahaba talaga to. At ito pa, ha? Ito pa, mga kaibigan, ito. Ito yung ano, ito yung naghugot ako. August 2, 2019. Oh my God. Put, ano to, par? Papanoorin ko muna. Ay, hindi nagpe-play. Ano ba yan? Ay, malabo, par. Wag na, malabo, par. Ang cringe nito, putik. 2019 pa to eh. 2019, 20, 21, 22, 23, 24. Oh! 4 na taon na guys. Itong video na to, men. Oh, napaka-cringe hayop. Babasahin ko ulit yung nakakaption dito. Gusto ko lang kita batiin ng happy birthday, Mayan. So, di ko ito i-upload para kulitin ka. I-upload ko ito dahil gusto ko rin na makita mo itong video na ito. So, para sa'yo ito, kahit di gaano tayo ka-close, God bless, sana marami pang dumating sa'yo. More blessing. Ingat kayo palagi. Oh! <laughs> Ang cringe! Ang pangit. Ang pangit. Tapos nainis ako dito kasi nag-react siya dito ng aha. Alam mo yun, men? Oh my God. Nag-like ba siya? Ay, hindi. Ay, nag-heart pala siya. <laughs> Nag-heart pala siya si Mary Ann Aguila. So, dati kong crush. Hindi siya, ano, hindi ko siya crush eh. Napilitan lang baga. Napilitan lang ako na maging crush siya. Parang ganun. <laughs> Gawa kasi ni Janjel Pasios eh. Kulit kasi eh. So anyway. <laughs> Ang pangit tayo. Papanoorin ko nga ulit. Kaso makakapalit tayo dito, par. <laughs> Pag na lang. My God. Damn. Tingnan mo, mahaba pa dito yung buhok ko, men. You know, yung mismong gitna dito, mahaba yan eh. Di ko alam kung ilang taon na to eh. Kung ilang taon ko siya pinahaba. Mahaba talaga to, literal. You know? Oh my God, man. <laughs> Panoorin nyo, men. <laughs> Ang cringe.
Parang gusto kong maging basketball player. Kapag nakatres ako, magiging 3 points naman dyan sa puso mo.
Ano yun? Ah! Bakit ang corny, par? Oh, corny! Ang corny mo, hayop ka. Nakakigigil ka. Oh my God, ano to? Ang corny. Ah, wala. Makakaparit ako. Visit, ang corny. Oh, isa pa, isa pa. Ano to? Napaka-corny. <laughs>
Sana ako na lang yung mismo shinare mo para maging seryoso ako sa'yo.
Oh my God.
Ano mga pinagagawa ko sa buhay ko, men? Ano ba yan? Tama. <laughs> Ito yung dati namin bahay, yung mismong natanggal ng bubong. <laughs> Kasi mga panahon kasi may bagyo nun eh. August 5, 2019, potragis. 4 na taon na tong video na to. May meron pa. <laughs> Ang cringe hayop, ano ba yan? Oh my God. Ang pangit par. Mahaba talaga dito yung buhok ko nun. Ayun o. Ito yung nakapuyod, ito yung nakapuyod yan. <laughs> Putik ang pangit. Makaka-copyright ako. Gawa kasi ng music. Okay. Pangit hayop. Wala na, ito lang. <laughs> Ayoko na. Ang pangit. Ang cringe hayop na yan. <laughs> Hindi, makaka-copyright ako. Ayoko talaga. Ang pangit tingnan, gagi. Ay, ayoko na. Ang corny ng banat. <laughs> Putik ang pangit. <laughs> Ano yun? Bakit ganun? Napaka-cringe. <laughs> Ayoko na par. <laughs> Napaka-cringe par, Lili. <laughs> Bakit? Ang pangit nung... <laughs> May isa pa ata ako dito. <laughs> Yun lang yung video ko sa ano, sa Facebook eh. Yun lang talaga eh. <laughs> Putik ang pangit. Ang corny. Ang cringe putik na yan. Doon mismo sa boses pa lang. Oh my goodness. So yun lang kasi. <laughs> Yun lang kasi yung ano doon. <laughs> Ang pangit ka. Ayoko na. Ayoko na talaga. Ang pangit. <laughs> Ay, ang cringe. Natatawa ko sa sarili kong banat. Hindi ako kinikilig. Natatawa ako. <laughs> Ayoko na nga. Nakakabwisit to. Ah, ano ba yan? Dieter, ano bang nakain mo? Ba't ka bumabanat ng ganun? Pakakorne. Mahaba talaga yung buhok ko dito. Yung gupit ko na to is undercut. Tapos yung gitna dito, mahaba talaga yan, nakapuyod. <laughs> Putik na ang pangit. Ayoko na nga. Ay, ayoko na. Makakaparit ako. So anyway, yun lang. Ingat and God bless in the next one na video. Paalam. Pangit. Ayoko na.